Ah, may kanyon dito. Mga sinauna. Ayan. Ayan, sinaunang kanyon. Nakaharap yan dito sa beach. Ayan yung beach. Natin yung beach. Ayan. Yung dagat. Yung kanyon nakaharap dito sa beach. Morning po.
Magandang umaga po.
Ano yung kuya yung kanyon na yan? Anong ano yan?
Ha? Ano?
Sinauna yan, sa mga sinaunang oh.
Ay, opo. Sinauna po talaga yan.
Panahon pa ng ah, ah panahon ng Hapon.
Panahon, mga hapon pa po yan.
Ayan oh.
thirties pa po yan.
Pa.
thirties, nineteen thirties pa po yan.
Ah, oh. nineteen thirty raw yan nung yung kanyon na yan, sabi nung tao rito. Panahon pa ng Hapon. Hmm, nakaharap dito sa beach yan, dito sa may Pico de Loro.
Nagana ba? Nagana?
Ayan. Ayan. nineteen thirty. Yung kanyon na yan. Ayan, parami na ng parami yung mga mga tao. Uh, nagigising na sila. Uh, punta na sila sa dagat. Hmm. Hmm, ganda ng view. Hmm, balikan natin yung kanyon. Yan. Panahon ng Hapon, nineteen thirty.